Oh, so magandang umaga, Kol. So ang scope natin ngayon, Kol, magkakabit tayo ng aircon. So aircon drain. So ito, Kol, ay kasama natin. Oh, so ito yung ikakabit natin, Kol. So may ano na tayo dito, ano? Ito yung PVC kuan, blue pipe. So nilagyan natin ng kuan, rubber insulation. Nya inahan natin ng kuan, charol. So para ano to, Kol, para sa aircon drain. So yung kuan natin, lalagyan natin dito. Oh, so dito banda sa kol, diyan kasi yung ano natin, drain. So itataping natin diyan. Tapos dito tayo takbo. Ito. So naglagay ng kasama natin. Tapos dito tayo dadaan. So marami itong kukolektahin. So dito banda may ano dito, may aircon drain sa taas. So ang drain ipadaan natin diyan. Yan sa may butas, kol. Binutasan na namin yan. Oh, may isang unit dito. So ceiling siya. Tapos oh, sa taas din doon banda, meron din isa doon. So dito na natin patakbuhin, kol. So meron isa din diyan. Oh. So kabit natin. Oh, ito na siya, kol, nakabit na natin, kol. So ang design kasi dito, kol. So diyan tayo magtapping. Tapos ito yung collector natin. Ito yung collector natin. Tapos tatakbo siya dito, kol. Pagdating dito, maglalagay tayo ng T dyan. Papunta na yan doon, kol. So may kukolektahin din na isang aircon doon. Oh, pagdating dito, meron din kolektahin siyang isa. Yung wall. At saka dito, meron din dito sa kol isa. Mga ceiling type kasi ito, kol. Oh, ito, itong dalawa, itong naka kung ano sa slab. Ano yan, mga gravity lang yan. So mga wall. So dito maglalagay tayo ng ceiling clean out dyan. So dugtungan natin. Oh, so lalagyan muna natin ng ano, kol, yung hanger para matuloy-tuloy yung ano, kabit natin. Oh, so ito ano to, ikabit natin yung isa, kol, yung papunta dito. So ito na siya, pinapasok natin ngayon. Oh. Andas ka. Oh. So i-loop na natin yan dito kasi ito collector naman to. So itataping natin yan doon. So ito na siya, kol, malapit nang matapos. So ito yung ginagawa natin kahapon at saka tinapos natin ngayon. So dito banda, kol, in-offset natin yan. Kasi nababangga tayo sa ano, sa electrical. Oh. So importante talaga yung sloping, kol. Nakikita niyo, kol, nilagyan talaga natin ng sloping yan. Mababangga kasi sa electrical. Yan. Kaya ganyan ang ginagawa natin, oh. Ito, kol. So itong isa, tol, isang yung 3 port na yan. Magkukolekta na isang unit yan sa taas, sa second floor. So lalagyan pa natin yan ng ano, ceiling clean out dito.
So dito banda, ganun din yung isa. Yung isa, wall yan. Oh, kasi yung wall kol, gravity lang yan. So wala siyang pump, kaya dito natin pinadaan sa baba. Oh, itong isa, tapusin pa natin yan kol. So meron isang ceiling dito. Oh, eh dugtungan pa natin yan. Yung kasama natin, oh, tinatap yung isa. Kasi may isang unit din doon. Oh. So trabahoin muna natin kol. Oh, so ito yung aircon drain na kinakabit natin kol. Oh, so meron tayong stub out na isa dyan. Oh. So natapos na natin to. So ito na siya kol. So final na to. Ito yung dun sa taas kol, yung kanang wall. Oh, yung aircon drain niya. At saka ito isa. Ito yung ceiling type. Oh, yung isa gravity din. Oh, ito siya kol. In-offset natin dahil sa electrical, oh. Papunta na siya dito. Oh, so yung ano natin dito, yung ano na lang, yung tapping ng ano niya, drain, pero hindi pa natin ita-tapping kol kasi i-test pa natin yan, oh. Kailangan pa natin ma-flow test. Oh. Lalagyan ng tubig, kung titingnan kung maganda ba yung sloping. So maraming salamat sa panonood kol. God bless. Bye bye.